Plano ng mga senador na ipatawag ang kapitan ng oil tanker na bumangga sa bangka ng mga mangingisdang Pinoy malapit sa Bajo de Masinloc. Sisilipin din kung may ibang bansang sangkot sa insidente. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Hindi isinasantabi ng ilang senador ang anggulong baka may ibang bansang nasa likod sa aksidente sa katubigan ng Pangasinan kamakailan na ikinasawi ng tatlong mangingisda. Target imbestigahan ng ilang senador ang insidente. Sabi ni Senator Bato de la Rosa, kailangan tignan ang lahat ng anggulo sa insidente kahit sinabi na ng Philippine Coast Guard na isang aksidente ang nangyari.
Yung ano, hindi maiwasan, no, magdududa yung tao. Baka mamaya registered sa ibang entity yung ship na yan. Tapos baka mamaya, alam mo na, yung maruming pag-iisip, baka ginamit yun purposely talaga to iram lang yung kwan dahil nagalit na sila sa ano, yung ating mga fisherman, di ba?
Target din nilang ipatawag ang may-ari ng barko na bumangga sa ating mga mangingisda.
We have to exhaust all available legal remedies to compel them to shed light on that incident para under mayroon naman siguro existing laws na nagko-cover yan, di ba?
Si Senator Francis Tolentino, tinukuran din ang planong imbestigasyon ng Senado. Kahit aksidente, may pananagutan anya ang oil tanker.
May mga standards yan na sinusunod. Maging ang law of the sea, yung UNCLOS, na lagi nating napapag-usapan. Yung UNCLOS, merong Article 97. Yung Article 90, 98 naman nakasunod ng 97, merong duty to render assistance. So, required po yung master of the ship, yung crew to render assistance.
Sabi ni Tolentino, may mga kaso na sa Korte Suprema na napapanagot ang kapitan at may-ari ng barko at kailangan makipagtulungan sa imbestigasyon. Kahit pa makipag-areglo ang may-ari ng barko sa pamilya ng mga biktima.
Yung settlement would refer to the damages that can be recovered, yung lalong-lalo na yung mga nagastos ngayon. So walang kinalaman yun doon sa liability naman ng ship owner, ship captain, in terms of, may tinatawag kasing COLREG.
Daniel Manalastas para sa Bayan.